Magandang hapon sa lahat. Narito ang 5 PM draw. Araw ng Huwebes, October 5, 2023. Para sa 2D Lotto, 3, 8 in exact order. Para sa 3D Lotto, 6, 7, 3 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.